Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Nanay na nakapagpag-graduate ng anim na anak sa pamamagitan ng paglalabada, hinangaan online. Asong naispatan sa riles ng LRT-1 nasa pangangalaga na ng isang animal rescue team. Libo-libong bulating dagat na nagsulputan sa baybayin ng Davao Oriental, kinatakutan ng publiko. Babaeng idineklarang patay napag-alamang buhay pa sa punerarya. At American rock band Red Jumpsuit Apparatus magbabalik Pinas para sa kanilang two-night concert. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Swarm of Snakes? Sinong hindi kikilabutan kung sa gitna ng iyong matiwasay na paglangoy sa dagat ay bigla kang sasalubungin ng nasa libo-libong bulate? Yan ang eksenang kamakailay pinagkaguluhan ng mga residente sa Davao Oriental. Ang tanong ng marami, lalangoy ka pa rin ba? Ang kwento sa likod ng kakatuwang pangyayari alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa dami ng stress at problema sa school o sa work, nakaugalian na ng mga Pinoy na gawing temporary escape ang pagbabakasyon. Tulad na lang ng camping, hiking o hindi naman kaya ay swimming. Pero sa halip na marelax sa dagat, e tila binalot ng takot kamakailan ang mga bumisita sa isang pampang sa Baganga sa Davao Oriental.
Kuya, wa guliti inyong Latchby, basig na ay pilit dira.
Sa kanila kasing paglangoy, sinalubong sila ng nasa libo-libong bulate na nakahilera sa kahabaan ng pampang. Sa viral video na kuha ng netizen na si Jimboy Rengel, makikitang kumikislot-kislot pa ang mga bulate na tinatawag na Epitokes of Annelid o mas kilala bilang palolo worms. Ang kulay brown na bulate ay lalaki, habang yung kulay green naman ay bulateng babae. Agad din namang napawi ang takot ng mga bisita Dahil ang naturang bulate ay ligtas naman palang kainin na pwedeng iprito, isawsaw sa suka at perfect din daw na ipares sa kanin. Maliban sa Pilipinas, makikita rin ang palolo worm sa Samoa, sa Fiji at sa Indonesia, lalo na sa kanilang swarming period. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, tuldukan ang kahirapan. Yan ang motibasyon ng isang ina na napagtapos ang kanyang 6 na anak sa kolehiyo sa pamamagitan ng paglalabada. Aniya, nais niya raw matigil na ang cycle ng kahirapan na kanyang naranasan, kaya pinasok niya ang lahat. Mapag-aral lang ang kanyang mga anak. Pagmamalaki pa ng nanay na ito, mismong ang kanyang mga anak ang naging katuwang at kasamang dumiskarte para maitaguyod ang pamilya. Ang success yet humble story na ito, pakinggan sa trending report ni Rose Babiera.
Tunay ngang hindi mapapantayan ang sakripisyo ng isang magulang. Yan ang ipinamalas ng isang ina na hinahangaan ngayon ng marami sa pagpapatapos ng anim niyang anak sa kolehiyo. Ngunit ang kwentong ito ni Nanay Malu Certeza ay hindi pangkaraniwan. Itinaguyod niya kasi ang pamilya sa pamamagitan ng paglalabada at iba pang pagkakakitaan. Nang mawala ng trabaho ang kanyang asawa, nagsimulang mamasukan bilang labandera si Nanay Malu sa limang pamilya. Ito ang naging pangunahing pantustos niya sa pangangailangan ng mga anak. Kahit pa kinakwestiyon daw ng iba kung bakit niya pa pinag-aral ang anim na anak ng 4 na taong kurso sa kabila ng kahirapan, iisa lamang ang tugon ni Nanay Malu rito. Ito lamang daw ang nakikita niyang paraan para mabigyan ng magandang buhay ang mga anak at matigil ang cycle ng kahirapan na kanyang naranasan. Pero ang hinangaan pa ng marami ay ang ehemplong naipamalas ni Nanay Malu sa kanyang mga anak, na kalaunan ay naging katuwang niya sa pagtataguyod ng kanilang pamilya. Kwento ni Nanay Malu, ang panganay niya raw na anak ay naglalako pa ng banana cue at kamote cue para may pambaon ito sa eskwela. Habang ang sumunod naman niyang anak ang katulong niya sa paglalaba bilang kanyang tagapagbanlaw. At syempre, kasama rin ang kanyang mister na tagahatid at tagahango naman ng mga sampay. Nang makapagtapos ang kanyang panganay, nangako raw ito na pahihintuin na niya ang ina sa paglalabada. At tunay nga, nang makapagtapos ang anim na anak, unti-unti nang naaabot ng kanilang pamilya ang nooy pangarap lang nila, gaya na lamang ng sariling bahay at kotse. Dahil gaya nga ng sabi ni Nanay Malu, kapag nangarap ka, mangarap ka ng mataas. At syempre, pagsikapan mo ito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Living Dead? Isang 72 anyos na babae mula sa Nebraska ang idineklara ng patay sa isang nursing home. Pero laking gulat ng lahat dahil ilang oras matapos dalhin sa punerarya, napag-alaman na ang inakalang wala ng buhay, humihinga pa pala. Ang buong detalye ay ihahatid sa atin ni Millie Borja.
Madalas sa pelikula lang natin mapapanood ang muling pagkabuhay ng mga patay. Pero ang dating napapanood lang na eksena, ngayon tila nagkatotoo na. Isang insidente kasi ang nangyari sa Nebraska sa United States, kung saan isang 74 na taong gulang na matanda ang idineklara ng patay sa isang nursery home. Pero ilang oras matapos dalhin sa punerarya, ang ginang humihinga pa. Ayon sa isang international media outlet, ang matanda ay kinilalang si Constance Glantz. 9:44 ng umaga nang ideklarang pagkamatay nito sa Melbury Waverly Nursing Home.
We will continue on in interviewing people and doing that. Again, we are going to want to see what the autopsy has to say and the final on that. So that's going to be the next big step. And again, I'm sad to say that it just takes a while for all that to come through and for us to be able to get all that information.
Matapos ito, agad dinala ang kanyang pinaniniwalaang patay na katawan sa Botherus Macer and Love Funeral Home. Ngunit habang inaasikaso ang katawan ni Glantz, isang empleyado ang nakadiskubre na humihinga pa pala ang matanda. 2 oras matapos itong ideklarang wala ng buhay. Agad tumawag ang punerarya ng tulong sa otoridad upang agad madala ang matanda sa ospital. Sa kabila ng mga pinerform ng CPR, tuluyan ding binawian ng buhay si Glantz bandang alas 4 ng hapon. Sa pahayag ni Lancaster County Sheriff Chief Deputy Ben Hochin, kasalukuyan ng gumugulong ang investigasyon sa nangyari sa matanda. Pero malinaw na wala pa silang nakikitang criminal intent mula sa nursing home. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, ligtas na. Pagdating talaga sa mga alagang hayop, lumalambot ang puso ng marami sa atin. Kaya naman, kamakailan lang agad nag-viral sa social media ang kuhang video sa isang aso na makikitang dumaan sa riles ng LRT-1. Ang update ng Light Rail Manila Corporation at Love by Gaps, tutukan sa trending report na ito.
Agad nag-viral at napuno ng mga nag-aalalang netizens ang comment section ng isang TikTok video kung saan makikita ang isang aso na tumatakbo sa riles ng LRT-1. Kapansin-pansin namang binagalan ng operator ng tren ang takbo nito para hindi mapahamak ang aso na naispatan sa may Gil Puyat Station. Ang pangamba ng maraming dog lovers na nakapanood, agad naman napawi matapos ibalita ng Light Rail Manila Corporation na ligtas na ang fur baby na pinangalanang si Liberty. Ang aso na rescue sa may bahagi ng LRT-1 Libertad Station at pansamantalang nanatili sa Central Station. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ito ng Love by the Gaps Animal Rescue Incorporated na thankful din sa mabilis na aksyon ng mga tauhan ng LRT. At para makasiguro, agad din nilang dinala sa veterinaryo ang aso para sumailalim sa basic health check-up, mabakunahan at saka dediretso sa kanilang foster home. Bukas naman ang linya ng naturang animal rescue team para sa mga nais magbigay ng donasyon, gayon din sa kung sakali mang may nagmamay-ari pala rito. Samantala, labis ang pasalamat ng Light Rail Manila Corporation sa kooperasyon ng marami para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero at furry friends tulad ni Liberty. At para sa trending showbiz balita, isa ka ba sa mga na-LSS noon sa mga kantang Your Guardian Angel at Face Down? Ang American rock band kasi sa likod nito na Red Jumpsuit Apparatus nakatakdang bumalik sa bansa para sa kanilang two-night concert. Ang iyong pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Pinoy Red Jumpsuit Apparatus fans, ready na ba kayong makipagrakrakan? Matapos kasi ang 8 taon, magbabalik Pilipinas ang bandang nagpasikat ng mga kantang Face Down,
Do you feel like a man when you push her around?
You Better Pray, at syempre, Your Guardian Angel. Batay sa anunsyo, unang magpe-perform ang American Rock Band sa September 11 sa Davao, habang September 12 naman para sa kanilang Manila fans. Sa ngayon ay wala pang inilabas na detalye tungkol sa venue at tickets ng show. Tila agad namang na-excite ang Pinoy fans at may humirit pa ng ilabas na ang eyeliner era. Huling nasa Pinas ang Red Jumpsuit Apparatus taong 2016 para sa kanilang Don't Fake It 10-year anniversary world tour.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Oh, bago po tayo magtapos, June na naman. Ibig sabihin, Aliwan season na. Ang pinakainabangang tagisan ng mayamang kultura ng lahing Pilipino. Kaya naman, inaanyayahan po namin ang lahat sa darating na June 27 hanggang June 29. Sama-sama tayong makiisa, makisaya dahil ang pista'y narito na ang Aliwan Fiesta 2024. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.